Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Si Brian at May ay twenty-four years nang mag-asawa. Si Brian ay isang account manager habang ang kanyang misis ay isang housewife na nagpapatakbo ng isang maliit na grocery sa kanilang bahay. Dahil sa kanilang medyo nakakaangat na pamumuhay, ay nagawa nilang mapag-aral at mapagtapos ang kanilang dalawang anak na ngayon may kanya-kanya na ring pamilya. Bagamat natamo na ng mag-asawa ang mga pangarap sa mga anak, ay tila inabot naman ng krisis ang kanilang relasyon. Napansin kasi ni May na sa mga nagdaang taon ay tila nanlamig na si Brian sa kanya. Ang responsibilidad na dapat na nilalaan ng asawa sa kanya ay tila napabayaan na ng lalaki. Kaya ang pangangailangan ni May bilang babae ay tila malabo nang maibigay ng mister tuwing nanaisin niya. Maswerte na ang patulan si May ng asawa isang beses sa isang buwan. Katakot-takot pang lambing ang gagawin ni May para lang mahila ang mister sa kama. Kung pagbigyan man si May ng kanyang mister, ay naiinis lang siya dahil bukod sa halatang walang gana ang asawa, ay kadalasan pang bitin siya. Matagal na ang tatlong minuto kung tumagal to sa kama. Araw-araw namang tinitingnan ni May ang sarili. Kung tutuusin, hindi halata na siya ay nasa trenta y nuwebe na. Iyon ang sabi ng kanyang mga kaibigan at kasama sa Zumba session nila. Dahil bukod sa regular na exercise, ay istrikto siya sa kanyang diet. Kaya hindi matatawaran ang kanyang thirty-five, twenty-eight, thirty-seven na figura. Nagdududa minsan si May na baka may ibang kinahuhumalingang babae ang kanyang mister. Kaya nagawa niya ring mangupa ng private investigator para mahuli ang kanyang asawa sa loob ng isang taon. Pero negative ang resulta. Pinagdudahan din ni May ang isa sa kanilang kasambahay na malapit kay Brian, na baka naghahanap ng nasa kainitan ng edad, pero napagtanto ni May na mahirap gawin to ng kanyang mister. Dahil kapag day off ng kanyang mga kasambahay ay kasama naman niya sa lakaran si Brian. At kung nasa trabaho naman ang lalaki, ay maghapon naman kasama ni May ang dalawang kasambahay para alalayan siya sa bahay at sa grocery.
Sweetheart, malambing na wika ni May sabay yakap ng mahigpit sa nakatalikod niyang asawa. Han, wag ngayon. Maikli ngunit seryoso na sagot ni Brian kay May nang minsang kumalabit ang ginang sa kanyang mister. Pero paano naman ako, Han? Tampong tanong ni May na nakaupo na sa kutsyon sa tabi ng kanyang mister. Pasensya na talaga, Han. Parang wala ako sa mood ngayon eh. Promise, babawi ako. Paliwanag ni Brian habang naghahabol ng tulog. Hay naku. Sabay tayo si May at pumunta sa banyo para magpakalma ng sarili. Pero dahil naudlot na naman ang nais ni May, ay wala siyang nagawa kundi tugunan ang kanyang pangailangan ng nag-iisa. Dala na kaya ng katandaan kaya nagkakaganon ang asawa niya? Ito ang tanong na paulit-ulit bumabalik sa isipan ni May. Sampung taon kasi ang pagitan ng edad nilang mag-asawa. At sa linya ng trabaho ni Brian, kadalasan ay stress siya, lalo na ngayong papalapit na ang retirement niya. Bakit kung sino pang babae siya pang agresibo? Nasabi na lang ni May sa sarili na kinalaunan ay ikinahiya rin niya sa sarili dahil sa pag-iisip niya ng ganun. May, parang wala ka sa sarili ngayon ah. Banggit ni Jeric, ang Zumba instructor at kaibigan ni May. Katatapos lang ng kanilang workout nang mapansin ng lalaki na hindi palakibo ngayon ang ginang. Huminga ng malalim si May. Jeric, may tatanong ako. Sure. Mm, sexy ba ako para sa'yo? Seryosong tanong ng ginang. Napangiti si Jeric sa tanong ni May pero napawi rin nang makita na seryoso ang ginang. Siyempre naman. Ba't mo pala naitanong yung bagay na yan? At doon nga na ikwento ni May ang nararanasang problema nila ni Brian. Alam kong mahirap ang kinakaharap mong problema niyo ng asawa mo. Pero alam kong may pag-asa pa yan. Gawin mo lang yung mga dati mong ginagawa. Pagsilbihan mo siya. Di ba sabi mo magre-retiro na siya next month? Oo, matipid na sagot ng ginang. Ano kaya kung i-celebrate yung retirement niya? I-surprise mo siya. Sigurado ko babalik ang sigla niyo pagdating sa kama. Masinsinang nag-usap ang dalawa ng ilang oras. Bago umuwi si May na bagamat ninenerbyos, ay hindi maalis sa kanya ang excitement. Halata dito ang kanyang mga ngiti sa labi. Happy retirement, honey! Bati ni May kay Brian, sabay yakap sa kanyang mister na kauuwi lang pagkatapos magkaroon ng programa para sa huling araw ng trabaho. Thank you, hon. Medyo nakakapanibago nga lang at first time kong magigising ng tanghali ngayon. Tugon ni Brian sabay halik sa asawa.
Ibig bang sabihin yan, magkakaroon na tayo ng oras para sa isa't isa? Nakakaakit na bulong ni May habang ang haplos nito ay bumaba sa tiyan ni Brian, pababa sa kanyang boxer. Tingnan natin, hon. But first, i-celebrate muna natin ang retirement ko. At isa pa, birthday ko rin ngayon. Bagamat hindi nagustuhan ni May ang sagot ni Brian, ay pinagkibit balikat na lamang niya to. At tulad ng mga nakaraang taon, maghapong naghanda si May para sa party ng kanyang asawa. Pagdating ng hapon, ay marami ng bisita ang nakisalo. Masayang masaya si Brian ng araw na yun dahil sa magarbong party na inihanda ni May sa kanya dahil kasabay ng araw ng kanyang retirement ay marami ang bumisitang dumating. Mga kaibigan at kasamahan ni Brian sa trabaho. Mag-alas onse na ng gabi nang makapasok na sa kwarto ang mag-asawa matapos ang selebrasyon. What a day! Salamat nga pala, Hana, sa hinanda mong party para sa akin. Ani ni Brian na pasuray-suray maglakad papunta sa kama nilang mag-asawa dahil sa nakainom to. Basta para sa'yo, Han. Alam mo namang gagawin ko lahat to please you, di ba? Sagot naman ni May na nakasuot pa ng manipis at nakakaakit na pantulog. Ito kasi ang suggestion ni Jeric na isuot niya. Pero bago pa makahiga sa kama si May, ay naghihilik na si Brian na suot pa rin ang kanyang pang-opisina simula pa kahapon. Bagamat gustong umiyak ni May, ay pinigilan niya ang kanyang sarili dahil ayaw niyang madagdagan pa ang sama ng loob niya. Kaya matyaga na lang niyang kinalas ang damit ng asawa at iniwan ang suot na sando at boxer shorts. Happy birthday! Bulong nito sabay halik ni May sa asawa at saka humiga sa tabi nito. Malalim na ang tulog ni Brian dahil sa alak na nainom. Pero naalimpungatan siya nang makaramdam ng isang matulis na bagay sa leeg niya. Huwag kang papalag kung ayaw mong hindi ka na masikatan pa ng araw. Isang matipunong lalaki na nakasuot ng bonnet ang nasa harapan niya at may hawak na kutsilyo na nakatutok sa kanyang leeg na inilipat pababa sa kanyang tagiliran. Nang lumingon si Brian para tingnan ang misis, ay wala na ito sa tabi niya. Nakita na lang ni Brian na nasa sahig na ang misis at nakatali ang mga paa at ang mga kamay ay nasa likod. Nakabusal din ang bibig nito. Ah, anong kailangan mo? Nag-aalangang tanong ni Brian sa lalaking nakabonet. Isang malakas na sapak ang tumama sa mukha ni Brian at bigwas ng tuhod sa kanyang tiyan, dahilan para mahilo siya at kapusin ng hangin.
Dahil namimilipit sa sakit, ay hindi na nagawang pumalag ng matanda habang pinoposasa ng kamay nito at paa. Dalhin mo ako sa kahadiyero. Marahas na utos ng lalaki, sabay hila sa kanya habang nakatutok pa rin ang patalim sa ilalim ng baba ni Brian. Ibigay mo sa akin ang kombinasyon. Muling utos ng lalaki. Nang mabuksan ang kahadiyero ay mabilis na kinuha ng buhong ang mga karga nito na karamihan ay mga alahas at pera at doon nilagay sa malaking duffel bag. Hindi na sinayang ng salarin ang oras at pumunta pa sa maliit na ref para hakutin ang lahat ng mamahaling pabango dito. Hmm, salamat pare sa lahat ha, lalo na dito. Lumapit ang salarin kay May na nagpupumiglas at sinimulang humaplos sa hita ng ginang na nakalilis na ang nightdress. Ilang taon ka na, misis? Parang tatay mo na tong asawa mo ah. Anong nagustuhan mo sa kanya? <laughs> Malamang pera lang ang habol mo sa kanya, no? Tanong ng lalaki habang tinatanggal ang busa ni May. Umalis ka na, please. Kinuha mo na nga mga gamit at pera namin. Ano pa bang gusto mo? Relax. Huwag kang maingay kung gusto mo pang mabuhay. Namalayan na lang ni May ang mapangahas na haplos sa kanyang katawan. Nagpupumiglas si Brian nang makitang nilalapastangan na ng salarin ang kanyang misis, na bagamat gustong umiwas ay hindi magawa dahil nakatali ang mga kamay nito bukod pa sa kutsilyong hawak ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas. Hinila ng salarin si May malapit kay Brian. Kasunod nito, ang pagkalas nito sa suot na pantalon, tsaka tuluyang inihiga sa sahig ang ginang. Nagmamakaawa si May sa salarin, ngunit tila wala itong naririnig. Namalayan na lang ng ginang na unti-unting ibinukas ng salarin ang kanyang mga hita. Wala nang nagawa si May kundi lumuha kasabay ng pagtugon. At sa isang saglit ay tuluyang nakuha ng salarin si May bilang babae. Hindi siya makapalag ngunit ilang minuto pa lang ang lumilipas ay tila kakaibang alab ang tumupok sa kanyang pagkatao. At ayaw man niyang aminin, pero nag-enjoy siya sa kinakaharap na sitwasyon ng oras na yun. Napakagat-labi na lamang si May nang hindi namamalayan. Maya-maya ay biglang pinigtal ng salarin ang taling nakagapos sa mga kamay ni May, habang nagpapakasasa pa rin sa ginang na nakayakap na ngayon sa matipuno niyang katawan. Nagagalit ang mga matang tinitigan ni Brian si May. Nakita pa niya kung paano mapatingala sa kakaibang tinatamasa. Bagamat nakaramdam ng sobrang galit si Brian, ay hindi niya magawang umiwas ng tingin, lalo na nang mapansin niyang tila ayaw nang bumitaw sa pagkakayakap ang misis niya sa matipunong lalaki.
Ilang minuto pa nga ang lumipas. Naabot ng dalawa ang rurok sa harapan ni Brian. Mabilis na nag-ayos ang lalaki, sabay karipas ng takbo palabas. Ilang minuto pa, at tahimik na tumayo si May. Halos hindi makalakad ng diretso na lumapit ang misis kay Brian na walang kibo tsaka naghanap ng gunting para tanggalin ang mga tali sa kamay nito. Ba- Brian, saglit lang at kukuha ko ng towel. May sugat ang labi mo, saad ni May. Tumayo si May para sana kumuha ng towel nang hawakan ni Brian ang braso niya ng madiin. Nagustuhan mo ba? Biglang tanong ni Brian. Brian, Han, please, gusto kong malaman. Tapatin mo ko. Ani ni Brian habang nakakuyumos ang kamao. Ilang sandaling hindi makakibo si Mia. At bago sumagot, ay huminga muna siya ng malalim. Oo, Brian. Sabay yuko nito na tila nahiya sa mister. Nanlilisik ang mga mata ni Brian. Sobrang galit ang naramdaman niya nang marinig ang tugon ng asawa. Nagustuhan mo? Kahit hindi mo alam kung bubuhayin pa tayo ng lokong yun pagkatapos? Natatakot ako nung una pero... Hindi na tinapos ni May ang sasabihin nang mapansing napayuko si Brian. Nakatiimbagang at nakakuyumos ang mga kamao sa kutsyon habang bumibilis ang paghinga nito. Honey, kailangan mo talaga maghilamos para matanggal ang dugo sa mukha mo. Pumunta sa dressing or washroom si May at kumuha ng bimpo nang may humila sa buhok niya at dinala sa lababo. Ha, Han, ano ba? Nag-enjoy ka pala ha? Ako naman ang mag-e-enjoy sa'yo. Saad ni Brian. Nagulat si May at hindi na nakapag-react pa ng tuluyang magpakasawa ang mister sa kanya. Kagat-labing binukas niya ang binti at inialay sa asawa ang sarili. Nang mahimasmasan ng dalawa, ay inalalay ni Brian ang misis na makabalik sa kama. Magkayakap at masayang nagkwentuhan pa hanggang sa makatulog na ang mga to. Hindi na nag-report sa pulis ang mag-asawa at itinuring na lang nilang isang life-changing experience to. Ayaw din nilang mapag-usapan pa ng kanilang mga kamag-anak at kaibigan. Nanumbalik din ang sigla ng dalawa pagdating sa kama na siyang ikinatuwa naman ng ginang. Bagamat kakaibang apoy din ang tumupok sa pagkatao ni Brian nang masaksihan na puwersahin ng misis ng magnanakaw, ay inamin niya si misis na ayaw na niyang maulit to, kaya hinigpitan na niya ang seguridad ng bahay. Naging medyo seloso na rin to dahil nalaman niya ang kakaibang karisma ng kanyang misis sa mga lalaki.
Dumaan ang isang buwan na parang walang nangyari sa bahay ng mag-asawa. Tuloy lang ang kanilang mga gawain sa araw-araw. May, parang maganda na yung ngiti mo ah. Bakit wala ka man lang kinukwento sa akin? Wika ni Jeric sa dressing room habang nagpupunas ng pawis pagkatapos ng kanilang Zumba session. Jeric, nagpapasalamat ako sa plano mo. Ginawa ko yung sinabi mo at umubra nga. Pero sana hanggang dun lang ha. Nakinabang ka naman sa pera at magamit na nakuha mo, di ba? So, amanos na tayo. Wika ni May. Pero parang gusto ko pang umulit sa'yo. Pilyong sagot naman ito. Hindi na pwede. Ayaw na niyang maulit yun. Sagot ni May. Hindi naman niya malalaman eh. Ano ka ba? Hanggang doon na lang tayo, wala sa usapan niya, no? Well, hindi naman kita pipilitin, May. Basta kung magkulang ulit ang asawa mo, nandito pa rin ako para tulungan ka. Napangiti ang ginang at napayakap na lamang sa lalaki. Maasahan ka talaga. Huwag kang mag-alala. Mukhang bumalik na ang dating sigla ng asawa ko sa kama. Kaya, makakaasa ba ako sa'yo na sa atin-atin lang ang nangyari? Oo naman. Ikaw pa ba? At naghiwalay na ang dalawa. Napangiti na lamang si May sa isipan. Hindi niya akalain na mareresolba niya ang problema nilang mag-asawa sa tulong ng ibang tao. Hanggang dito na lang po ang ating istorya.